Yan guys, mga harvest kami ng duwat guys. Yan, daming duwat guys, lalaki.
Hugasan. Hugasan, hugasan mo lang dayan.
Ito po, lalaki. Piliin mo yung malalaki. Ang baba niya lang guys, oh. Inaabot na lang.
Ang
Ayan oh. Ito.
dami dito, nagkalalaglag na.
Ito, ito. May pala.
Hindi.
May pala eh.
Isa.
Hmm. Nasa akin na yung pala.
Dami nagkalalaglag dito.
Nang.
Nagkalalaglag na, oh. Ang dami nagkalalaglag.
Ah, gumagapang na yung pala sa akin.
Dito. Ikot ka. Kung saan ako, dun ka. Hindi.
Hmm. Daming pala eh.
Yan talaga.
<clears throat>
Kapag nagbagyo to, mawala ito sila.
Yung pala.
Hmm.
Yan pa, meron pa dalawa.
Hindi lang.
Ay sa akin nga, tinan mo, nagsalusot na sila sa akin. Nasa loob na ng damit ko. Ayun pa, is, ayun pa. Oh. <clears throat> Hmm.
Ah, ah, ah.
May mga pala.
Hindi na maabot. Wala na.
<laughs> Nangangagat na, ayan na, nangangagat na siya.
Layo na. Aray ko.
Oh!
Wala na. Layo na.
Ay, ito, ito. Ay, naku, kinak...
Ah, hindi dito. Wala.
<clears throat>
Kinakain to na ano. Kinakain to ng mga ibon eh.
Ang, ito.
Hmm. Dami dito dati. Wala na.
Ay, nakalalaglag eh.
Ubos na laglag.
Nalaglag na.
Wala na to sa sunod na araw. Wala na to.
Ito pa oh, ayan ano mo. Ayan oh, i ano mo siya oh.
Hindi na.
Ibaba mo.
Maabot eh.
Teka lang.
Layo pala eh.
Ayan, teka lang. Ayan ano ko. Oh.
Sige.
Aray ko.
Kaya nga, yung kaya mo nga.
<clears throat> Ah. Eh. Eh. Daming langgam. Langgam. Lalaki ng langgam. Hmm. Yan na guys. Ha. Dami na. Ah. <clears throat> Yan pa yan. Yan. <coughs> Hmm, kinakagat na ako sa kamay. May sa paa pa.
Parang sa itlog.
<laughs> Itlog.
Mantinir sa itlog, tuyo lang ang ulam ko kag ano.
<laughs> Yan pa. Yan pa oh. Yan pa tinatakpan ng dahon.
Huwag na. So,
Yan oh. Tinatakpan.
na.
Yan.
Na. Ayun na.
Guys oh.
Tara na.
Yeah. Aray ko. Kinakagat ako. Aray. Nakagat ako ng langgam. Ah.
Yan, minsan, sarap tugat ano.
Yan guys oh. Nakuha namin guys. Ang dami. Puro hinog. Aray ko, kinakagat ako.
Ito pa. Mawiron.
Nakagat ako sa liig.
Mawiron pa to. Hanggang doon, paikot.
Aray ko. Oh.
Para mali, para hindi pataas kang
Bastos nga langgam. Yan. Aray ko, kaya nakagat ako ng langgam.
isa. Dahil santol, di mo ma
Lalaki ng langgam, kaya nakagat ako.
hindi uwan makyat eh. Pag nagbagyo yan,
Ayan guys, tapos na tayo nag-harvest.
ah,
Hanggang dito na lang guys. Thank you for watching. Bye bye.